Hello mga guwaps guwaps. Isi-share ko lang ito. Nakita nyo ha, kita nyo, tirik na tirik ang araw, sobrang init. Pero, bakit bumabagsak ang ulan? May kasabihan daw, meron daw milagro yan. Kaya magwi-wish daw tayo niyan. Kaya kayo mag-wish kayo kasi sinishare ko sa inyo. Ayan oh, sobrang tirik ang araw, kita nyo. So yun ang ulan oh. Just imagine. Parang ganun lang, tingnan nyo po. Mag-wish kayo, maki-wish kayo sa akin kasi magwi-wish din ako kasi minsan lang po yung ano, tirik ang tirik ang araw. Ayan oh, tirik ang araw, di ba oh. Tapos ang lakas ng ulan. Isipin nyo yun, ayan oh. Hindi na nga makikita doon sa kabila oh. Ayun oh. Ayan, ayan, ang lakas na ng ulan oh. Pero tirik po ang araw niyan, mag-wish po kayo at magwi-wish din po ako. Makishare po kayo pag-wish po. Ayun oh, ayun. Hmm? Tirik ang araw pero ang lakas ng ulan oh. Ayan, humina na nga siya eh. Mag-wish po tayo na na ano na peaceful, ma-peaceful na po yung ano, yung kaguluhan sa ibang bansa, tas yung health natin, lalo sa love life na sa pamilya natin. Yun ang wish po kasi meron daw milagro yan. Pag umuulan, ayan oh, isipin mo, tirik ang araw tas umuulan siya. Bihira lang po ito eh. Magwi-wish ka daw po. Maki-wish na po kayo sa akin kasi minsan lang to tirik na tirik ang araw. Ayan oh. Tapos lakas ng ulan doon oh, sa baba oh. Isipin nyo. Kaya makiwish na po kayo mga guwaps guwaps. Thank you.